Kim Chiu at Gerald Anderson, hindi tinukso sa Loyalty Award, dahil kay Paulo Avelino. Bukod sa Loyalty Award na natanggap ni Kim Chiu sa nakaraang talent management ng aktres sa kanilang Christmas Ball at sa kanyang pangmalakasang glam look, pinusuan din ng mga netizen ang pagkikita nila ng kanyang ex na si Gerald Anderson. Hindi nakaligtas sa madla ang pagkikita ng dalawa sa event at ang tila awkward ng sitwasyon. Sa iba't ibang shots ng video na nag-viral sa social media, partikular na sa X, mapapanood na hindi naglapit sina Kim at Gerald gayong ilang di pa lang ang layo nila sa isa't isa. Sa pagitan ng iba pang mga awardee gaya nina Jake Cuenca, Sam Milby, and Chong D. Hindi nagtabi sa photo op dahil si Kim ay tumabi sa co-star niya sa umeere nilang serye na si Sam at si Gerald naman ay sa kaibigan nitong si Jake. Binigyang katwiran ng maraming KimPaulandia ang tila pag-iwas sa isa't isa ng dalawa, lalo na si Kim. Ilan ang nagkomento na por delikadesa daw ang sitwasyon sa okasyon. Alam ni Gerald na nasa relasyon si Kim kay Paulo Avelino. Nag-ingat din si Kim na malagyan ng kulay kung sakali mang nagdikit sila ni Gerald. Dahil pinahahalagahan nito hindi lang ang love team nila ni Paulo kundi ang kung anumang romantic relationship meron sila. May nag-feed naman ng chika sa programa na nagbeso sa isa't isa si Kim at Gerald nang magbatian. Pero lumayo na rin sa isa't isa. Say naman ng iba, nirespeto si Kim ng kanyang talent management at maging ng mga co-talent sa Ignacia, dahil hindi sila tinuksong dalawa ni Gerald. Ito ang ilan sa mga reaksyon ng mga solid KimPau sa X-Media. At Jim three five three six one six zero five, heto na lang. If Kimmy is not in a relationship, she would have been teased to death kay Gerald at pinatabi sa kanya, single na si G, that's the nature of friends ang fam. Kasi she is with Paulo, kaya the respeto. Samantala, ilan sa mga solid KimPau ay kontra sa ideya na magsama pa sa iisang project sina Kim at Gerald sa mga susunod na taon. Rumesbak naman ng todo ang KimPaulandia para sa kanilang lodi na si Kim Chiu. Ayon kasi sa ilang Kimerald supporters o mga fanny ng dating love team nina Kim at Gerald Anderson, hinayaan na lang sana ng aktres na naglapit sila ng kanyang nasabing ex. Parehong tumanggap ng Loyalty Award sina Kim at Gerald, kung saan kahit nagkita, halatang umiwas si Kim na madikit sa aktor. Hindi napigil ni Kim ang sarili na mag-react sa delulu ng Kimerald.
Kaya nagpost ito sa X at nagpatutsada ito sa panloloko sa kanya labinlimang taon na ang nakakaraan. Ipinagtanggol si Kim ng KimPaulandia para resbakan ang post ng isang netizen na si at Breakburnan. This is not invalidating her feelings on something that happened fifteen years ago. Kung big deal pa din sa kanya yun, go hold that grudge, whatever. It is her right and life. Pero sana binigay na lang sa Sivas yung pag-enjoy ng three seconds na yun. Bakit laging doormat pag K G fan? Sumagot naman ang KimPaulandia. At Atilayelt Matias, as a lawyer, maraming masasaktan kung sasakyan ni hashtag Kim Chiu ang trip nung mga delulu just to please them. And more na sasakyan niya, maibabalik yung mga panahong nasaktan siya. So paanong not invalidating her feelings? Kung in the end, that three secs can hurt her again. At Carlos Miguel six five two, valid ang feelings ni hashtag Kim Chiu, whether the pain was fifteen years ago or new. She has all the right to feel that way. Huwag ipilit ang wala ng relevance. Huwag na ipilit buksan ang pintong matagal nang tinapon ang susi. If you really love Kim, di mo siya ilalagay sa sitwasyon na awkward. At Pop Brain Rot, Kim really said pag iniluwa na. Hindi isusubo ulit. People keep romanticizing the past for their own fantasies when it was painful breakup she lived through.